Sir Jeff, anong ginagawa mo dyan? Yan mga guys, uh, support po natin yung kanyang ano, yung kanyang YouTube channel.
Eh, ano na tayo eh, refilling.
Yan. Yung kanyang YouTube channel.
Refilling, refilling.
Ano YouTube mo kaya, pa, Sir Jeff?
Chef Jepoy's Kitchen.
Yan, support niyo po mga guys, ha. Ayan, may ginagawa siya rito.
Ah, refill tayo, refill.
Kaya ano pangalan ng ano niya, machine na yan kaya?
Ito, vending machine.
Oo. Blending?
Vending machine.
Vending machine.
Ah.
Yan. Facebook ng asawa mo, baka pwede mong sabihin sa kanila para ma-support.
Ah, please support uh, Sonia Crisostomo page, Facebook.
Yan, yung kanyang asawa kasi, ay, monetize na rin, no?
Ah. Ang problema lang, magugutom lang kayo sa lahat ng post niya kasi puro pagkain.
Oh, mon-, monetize na yun siya, no? Monetize na yun, no?
Oo, monetize na, monetize na.
Ayan yung kanyang mga ginagawa mga guys. Nilalagay niya yung mga tinapay doon, ina-arrange niya. Kasi maraming tao rito, maraming bumibili rito.
Oo, lalo sa gabi, no?
Hmm.
Marami, marami bumibili sa gabi. So,
Mga magkano naman yan, Sir Jeff? Magkano, sir?
ano eh?
Mga magkano isang piraso niyan?
Ito, four real.
Yung kulay pula.
Ito, five real. Para, lahat ng juice, four real.
Ah, la-, lahat yan. Koreal.
Lahat ng soft drink, five real.
Ay, yung laban.
Tapos laban, uh, four real din. Tapos one real, two real.
Hmm, tapos mga bre-, tubig.
Malaki. seven real.
Yung tinapay.
Sandwich, nine real lahat ng club.
Ah, mga guys, so punta kayo rito mga guys sa mga nandiyan, yung mga nandiyan sa Riyadh, sa ibang hospital, punta na kayo rito.
Uh, twelve real. Mm.
Dito na kayo bumili.
Oh, ha? Okay.
Ayan.
Ayos, ha? Ayos. Ayos tayo.
May tubig pa pala rito, no?
Very nice. Oh, may mga ano kaya, stock ng tubig kaya.
Ah, pag pinindot, no?
Hindi, para pagka nag-refill. Refilling ano yan. Para hindi na ako magdadala ng mga tubig.
Ah, hindi na, hindi na yun dyan nahulog.
Hindi na, hindi na.
Ah.
Ayos.
Ayan. Ayan, support nyo guys yung kanyang Facebook.
Yes, please.
Jeffrey Cris-, Crisostomo.
Crisostomo.
Ayan. Ayan.
Chef Jepoy's Kitchen.
Tapos, ah, pag gusto mo pakiter, pag pakiter.
Oh, pa-cater pwede rin sa mga birthday.
Ayan.
Mga birthday, birthday.
Kasal dito, kasal.
Kasal. Mga sinasakal.
Yun, masasakal. Sakit yun, ha? Masakit ba yun, Sir Jeff?
Oo. Ano yun? Kasi pagka nakasal ka na, sakal ka na. Hindi ka na pwede sa iba.
Hmm. Ayan, alis na Sir Jeff, oh. Mga guys, tapos na. Ayan.
Okay na.
Magpaalam ka na, Sir Jeff. Ikaw na magpaalam.
Bye-bye. Till next time.